So ito na nga mga HubbyBees. Birthday ngayon ni Justin, yung pamangkin ko. At dahil birthday niya, hindi ako nakabili ng cake. Magbe-bake na lang ako ng cake. Kasi ang gusto niya ay banana cake. At isa yung molder ko ng banana cake na bilog, ito lang. So pagkakasyahin ko na lang dyan, hindi ko alam, baka umapaw mamaya. Pero ito na yung mga ingredients ko para sa banana cake. So meron akong three fourth, ah, three cups ng all-purpose flour, uh, three fourth tablespoon ng vanilla, dalawang itlog, tapos one and a half tablespoon ng baking soda, one and a half tablespoon ng baking powder. Itong butter ko, three fourths lang yung gagamitin ko dyan. Tapos meron akong isang kilong lakatan na saging. At meron din akong one and one third cup ng fresh milk. one half cup ng chocolate chips. At saka uh, one and one third cup ng brown sugar. Yan, napakadali lang. Paghahalu-haluin ko lang lahat yan. Tapos, may ibibake ko na sa oven. Nag-preheat na ako ng oven kanina. After kong mamix lahat to, ibibake na natin. So, lagay na natin yung mga dry ingredients. Yung baking powder nilagay ko na. Tapos, itong baking soda nilagay ko na. Lagay natin yung vanilla. Yan. Tapos, brown sugar. At yung milk. Yan. Tapos, lagyan natin ng dalawang egg. Ay, kailangan ko ng pangbahag. Teka lang, wait. Lagyan natin ng dalawang egg. One and two. Yan. Yung butter, minicrowave ko. Ayan. Para ano siya, matunaw agad. Nilagay natin dito ang butter. Yan. Tapos gagawin natin, hahalu-haluin lang natin yan. Mekos-mekos. Yan. Ayan, pag medyo na-mix na natin na ganito, yan, tingnan mo siya, ganyan. Lalagyan ko na siya ng banana kasi i-hand mixer ko uli yan. Lalagay ko na yung saging natin. Last ko ilalagay. Yan. And then, mekos-mekos lang. Mekos, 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 ganyan. Yan. Yan, i-hand mixer ko na rin para mas maganda. Hindi ko pa pala pwedeng ilagay sa molde. Lalagyan ko muna ng chocolate chips. One half cup yung ginamit ko. Yan. Tapos, i-mix-mix lang natin yan. Ayan, ready na ito sa ating molder. Tansyahin ko na lang kung kakasya, pero lagyan na natin. Ayan.
Bahala na si Batman kapag umapaw siya. Diba? Kasi mag-aano pa to eh.
Lolobo.
Oo, lolobo pa siya. Teka lang, wait. Mukhang madami yung ating ginawa, so baka umapaw. So naglagawa, gagawa na lang ako ng isang mini version. Para sa I D, sa I D natin to. Yan. Yan, ilalagay na natin sa oven ang ating banana cake. Ay. Ibibake ko siya for thirty minutes under one hundred eighty degrees Celsius. Wait lang, ilagay natin ito. Ayan. At itong maliit, lagay ko muna sa ilalim. Ay! Stop init. Yan. Yan. Balikan natin after thirty minutes. Mukhang, malu mukhang luto na yung maliit. Kaya pinagpalit ko sila kasi para masunog na yung nasa malaki, yung ibabaw ng malaki kong ginawa. So, eto. Ayan. Mukhang okay na to. Ayan, ang ating maliit na. Tingnan nga natin, Ate Rose. Kasi yung isa, hindi pa luto. Balikan natin mga five minutes pa siguro itong isa. Oh. At eto na nga, sobrang tagal lutuin itong malaking cake. Parang nasunog na, nakakaloka. Pero pwede na to. Pwede na to. Ah, ayan. <laughs> Yan ang cake na medyo muntik nang masunog. Hayaan na natin, nakalimutan natin, pero okay lang yan. Pero okay na yan. At mas maganda ang luto ko dito sa mas maliit, mas maganda. Gusto nyo tikman ni China, patikim natin kay China. O, China, tikman mo ang ating banana cake, yung maliit na version yan.
Kanina ko pa ito hinihintay. Ito na.
Oo, kaya naman pa po yung nagdidiskitahan yan.
Oh, game. Ooh, chocolate.
Sige nga, tikman mo kung anong lasa.
Ang sarap.
Eme!
Seryoso, tikman mo. Justin, happy birthday!
Tikman mo nga, Justin! Birthday cake mo, pero yung maliit na birthday cake mo yan, Justin.
Ang sarap!
Hindi talaga yung cake mo, Justin. Sige nga, tikman mo nga ang banana cake
Sarap. Yes.
ala Hubby Rye.
Oh, kamay ko lang ako.
Hmm. Kinamay ko na. Sarap, no?
Hmm. Sarap.
Sarap? Sige, tikman mo na si Moni. Maniniwala ako pag si Moni ang tumikim. Sinira ni Sheena.
Teka.
Maluka.
Masarap.
Mm. Sarap! Masarap pag may ano, vanilla ice cream.
Mm.
Sarap?
Ah, mm.
Eh.
Mainit pa.
Oo, may vanilla ice cream.
Hi.
Mm.
Oh.
Sarap.
Okay. Ayan, nag-bake ako ng cake para kay Justin kasi birthday niya, pero natusta. Nasunog. Muntik ka nang masunog, pero okay lang yan. Dead ma.
Hindi masarap pag may tosta konti ah.
Diba? Ay, teka lang, hindi ko maano. Buksan natin. Ayan.
Basta malambot sa loob.
Oh, kanta si Justin! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. A wish.
Ano kayong wish? Yes! Happy birthday, Justin!
Kita na sila ng jowa niya.
Tikman na natin ang ating banana cake. Mm. Oh, money. Ay, Reynon pala to. Mm. Oh, yan. Tikman mo yan. Ano mas masarap? Yung maliit o yung mas malaki? <laughs> Oo nga!
Parang parang trick question yan dito ah.
Bakit ka, ba't ka tumatawa?
Ano mas masarap? Yung mas maliit o yung mas malaki? Hindi nga. Di ba may ginawa tayo kanina maliit?
Ito dito, mas malaki.
Mas malaki, mas masarap.
Ah.
<laughs> Totoo naman, di ba? Masarap, mas, mas saging na saging, no?
Mas masarap talaga yung mas malaki.
<laughs>
Bakit ka tawa ng tawa yung cake?
Yung cake!
Natawa din. Oh, yung cake nga, mas masarap.
Hala si Ate Rose, tawang-tawa.
Oh, tumatawan ka.
Wala pa.
Di ba may malaki, may maliit tayong cake kanina?
Kahit ako gusto ko yung malaki, sir.
<laughs>
Ah, kaya uwing-uwi na si Ate Rose. Sabi niya, Pasko na, uwing-uwi na ako. Sabi niya.
Yan ang ating cake.